May, may share lang pala ako sa inyo. Ang isdang to is uh, parang para siyang bagoong pero malalaki ang body. Hindi siya katulad sa atin na maliliit na isda ang binabagoong. Ito naman malaki. Malalaki siya. Ganyan. Malaki siyang isda na inasinan. three to four months I think ang pag ano nito, preserve. May asin, ganon. Ganyan ang itsura niya guys. Tapos, malambot siya. Ganyan ang itsura. Yan. Pwede na siyang kainin na ganyan lang. Bubuksan siya. Wait lang at bubuksan ko guys. Ganyan ang itsura niya guys kapag binuksan. Ganyan. Tapos yan, ganyan nakakainin na. Pwede na yung kainin. Ang ginagawa is parang ginaganon-ganon, kakayod-kayurin siya. See guys, ganyan na yung itsura niya. Pwede nyo siyang lagyan ng sili or kaya kamatis, sibuyas, ganun. So ako, lalagyan ko lang siya ng suka. Yan, para masarap. Wala siyang amoy guys, hindi katulad ng bagoong sa atin. Wala siyang kaamoy-amoy. Isdang isda talaga siya. Ayan, ang sarap niya guys. So, kain tayo guys. Thank you for watching.